Magandang araw! Narito ang mga gabay sa pagsulat ng balitang sports. Alamin ang sport na isusulat. Kailangan ng sports writer ang sapat na kaalaman tungkol sa sport na isusulat niya. Kasama rito ang mga tuntunin, terminolohiya, at mga kilalang manlalaro. Magbibigay daan ito upang maging mas tumpak ang pagsusulat. Mag-focus sa mahalagang pangyayari. Bigyan ng tuon ang mga pangunahing pangyayari at aksyon na nagdulot ng resulta ng laro. Iwasan ang sobrang detalye. Ang makabuluhang pangyayari lamang ang ibalita. Sumulat ng malakas na lead. Dapat na mabilis na mailahad sa lead ang pinakamahalagang balita mula sa laro, gaya ng pagkapanalo o resulta. Gawin itong interesting at hindi boring. Maging objetibo. Huwag magpakita ng pagkiling o pagpabor sa alinmang koponan. Ituon ang pagsulat sa mga katotohanan at balansehin ang pananaw. Ilahad lamang ang totoong kaganapan. Huwag magbigay ng opinyon. Gumamit ng mga pahayag. Magbibigay ng mas personal na perspektibo at lalim sa balita ang mga pahayag mula sa mga manlalaro at coach. Direktang kopyahin ang kanilang mga pahayag mula sa interview. Gumamit ng aktibong boses. Magdudulot ng higit na kasiglahan sa pagsusulat ang aktibong boses. Ito ay magbibigay ng impresyon ng kasalukuyang aksyon sa laro. Binibigyan diin nito ang pandiwa o kilos ng mga manlalaro. Ayusin ang mga impormasyon ayon sa kahalagahan. Sundin sa pagsusulat ang inverted pyramid structure. Simulan ito mula sa pinakamahalagang impormasyon. Isunod ang mga detalye at konteksto. Magsaliksik at maging tumpak. Tiyaking tama ang mga datos ng laro, tulad ng mga puntos at pangalan ng manlalaro. Mahalaga ang katumpakan sa balitang pampalakasan, kaya dapat na magsaliksik at mag-interview. At isipin ang kahalagahan ng oras. Kailangan ng mabilis na pag-aksyon ang mga balitang sports, lalo na para sa mga ulat sa laro. Sanayin ang sarili sa pagsusulat ng mabilis at direkta. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sulat na!